Kwento niya sa akin yung nangyari. Kasi para makita mo yung anak mo na na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Yung kinakwento niya sa akin, yung ginawa, yung ginawa sa kanya, lalo na si Jojo Nones po, katrabaho namin ni Sensa, walang matigas na pulis sa matinik na misis. Siya po yung head writer namin at sobrang galang ko sa kanya, sobrang respeto ko sa kanya. Pag, pag kami, mga events kami, ako pa yung unang lumalapit sa kanya. At um, Sir, Sir Jojo pa nga ang tawag ko sa kanya, hindi ba? Sir, alam mo naman yan. Kaya, hindi ko talaga matanggap na nagawa niya sa anak ko. Yung, yung isa naman, hindi ko naman siya kilala eh. Kailangan ko naman siya nakilala nung nangyari na yung insidente, pero sobrang sama ko yung loob ko talaga kay Jojo Nones. Kung mak- makita niya lang po yung anak ko talaga. Kung paano niya si kinuwento sa akin. Tapos nalaman ko pa na bago niya kinuwento sa akin, kinuwento niya muna sa kapatid niya, si Alonzo Muhlach na dating child star din. Sinabi sa akin niya, Alonzo, sinabihan daw siya ng kuya niya na nasa, ay bro, sana wag mangyari sa inyo nangyari sa akin. Sa kanya kasi unang sinabi ni Sandro, yun nangyari. Kaysa sa akin. Yun. Nakakasama na lang talaga ng loob dahil kung kaya nilang gawin sa sa uh, hindi ko naman hindi ko naman po binubuhat yung aming bangko, pero sa isang pamilya na talagang ang malaki na naging contribution sa industriya ito. What more sa iba? What more sa mga baguhan? Hindi ko naman sinasabi talaga may ginawa sila na iba, pero di, di po ba kung nakaya na lang gawin sa sa isang pamilya na talagang naka, may, pund- may pundasyon na sa industriya nito, what more sa iba? Kasi yun, binabaliktad pa nila, binabaliktad pa nila yung sitwasyon. Hindi ko sinasabing G M A, hindi, binabaliktad nila Jojo at, at ni Richard yung, yung nangyari sa mga comments nila, sa mga press release nila. Yun lang, nakakasama ng loob na kung sino pa yung may sala. Yun pa yung nagagawang magbaliktad ng storya.
Kahit sino naman sigurong ama or magulang, ganito rin ang mararamdaman para kay Sandro. Ngayon po, right now, he's undergoing counseling. Hindi po na makita ng N B I, pero nandun po si Sandro ngayon sa N B I, sa Behavioral Science. Right now, he's undergoing counseling. Yun na po. Maraming salamat po sa lahat ng, ng uh, na sumusuporta at uh, nagpakita ng concern kay Sandro. At um, maraming salamat din sa ating mga mahal na senador na nag-take, na nagbigay ng oras para para mag-attend din sa hearing na to at sa lahat ng mga concern. Salamat po. Yun na po.
Ah, ma'am, Ma'am Annette, ah, malinaw po na yung dalawa, sinasabi niyo po na sila ay hindi regular na employee.
Hindi po sila regular employees.
Ano, opo, ano, ano, ano po ba yung, sa para po sa kaalaman, kami, kami po kasi naiintindihan po namin yung contractual eh, sa, sa, sa pelikula at sa television.
Opo.
Pero sa ah, mga kababayan po natin, hindi po nila naintindihan. Ano po ibig sabihin? Sila po ba, may opisina po ba sila sa G M A?
Wala po. Wala po silang opisina.
Wala po silang opisina. Ano po yung kaugnayan nila? Parang finished product na po ang binibigay sa inyo?
Opo, si ah, Mister Jojo Nones po ay direktor ng isang ah, soap opera ngayon. Si ah, Mister Richard Cruz ay creative consultant sa drama. Um, depende ho dun sa soap opera. Um, hindi po sila regular employee, sila po ay tinatawag na independent contractor uh, because they are persons whose skills and expertise are very specialized and the method and manner by which they perform their task or their job is not under the direct control or supervision of G M A. Parang output-based po.
Hindi po sila nine to five na tinatawag. Yung gano'n, yung nine, ano ba tawag po doon?
Hindi po, hindi po. Concerned po kami sa output nila.
Oo, time in, time out, gano'n.
Opo. Pero despite that po, uh, nasa contract nila that they are bound by the policies of G M A and that would include the code of conduct. Kaya po ay, des- despite the fact that they are independent contractors, we can still take jurisdiction over the H R complaint filed by Mister Sandro Muhlach and we can still apply our code of conduct.